Oh, hello guys. Magandang hapon. Kumusta na kayo? Mga taga-suporta ko. Salamat sa walang sawa niyo pagsusuporta sa mga vlog ko. Maraming maraming salamat mga guys. Oh, siya nga pala guys, meron akong pagkikita alimango. Nakahuli na naman yung mga anak ko, alimango. Ngayon lang araw na ito. Dito guys, tingnan nyo.
Pag Facebook madamo nagkukuha na iya.
Ito guys, oh, apat. Apat na naman, alimango.
Mas mao pa na iya kuan.
Nung isang araw, lima yung kanilang nahuli. Tatlo yung malalaki, katapos dalawa yung maliit. Yung natanggalan ng sipit kahapon, isa lang yung nahuli nila. Malaki rin pero kaya lang malambot pa yung katawan. Yung shells niya malambot pa. Ito ngayon, nandito ngayon yung limango, bali pito. Ito yung isang araw, yung makuha nila na lima. Hindi pa kasi pinuntahan dito ng buyer. Ito yung kasamahan ng dalawang tanggalan ng sipit. Ito. Niipon nila. Pinaparami nila bago papuntahin yung pumunta dito yung buyer. Ngayon araw na ito, apat. Oo. Apat yung kanilang na, ano, nahuli. Parehas, matataba yung apat. Kasi yung mga bagang, mga panas na. Oo, yun.
Ah, may kaya ni Jason magkuhulang usa gid.
Oh. Panas.
Hmm.
Yun, ano, yung
Ore pagodaan mo nga meron mga kahoy. Eh, sing panikuan. Diri kinahanglan itdamo kahoy sing pani. Ini. Kay hindi mo burubalhin la ito. Kuan.
yun, yung ano, yung palatandaan yun, no? Panas na yan, no? Yung bagang. Yun, no? Yun, panas na yung bagang. Yun, palatandaan na mataba. Yun pa yung isa, oh. Yun. Yun, oh. Mga panas yung bagang, oh. Ito, panas din. Ito, yung bagang na ito, panas din, oh. Lahat sila matataba. Pito lahat nandito na. Alimango. Ayan, oh. Yan ang masarap sa mga high blood. Sarap kainin sa mga high blood.
Sin palit na tay.
Ano?
Palit tayo usa.
Puro lalaki. Walang babae. Hindi katulad nung isang araw. Yung sampo, alimango, apat yung babae. Ito yung kinakain ng alimango. Ito, pagkain, ang kanilang pagkain.
Mana <laughs>
Kayang-kayang durugin yan. Anong tawag doon sa inyong, sa inyong lugar na ito? Na shells na ito. Seafoods. Dito sa amin tawag dito ba bakal. Bakal.
Ya, permente Jeffrey nasurod kada halo.
Malamang kasi ito, ano, shells na ito. Puno yung puno ng laman. Kaya gustong-gusto, gustong-gusto ng alimango.
Tres, cuatro, tres. Ano? Three, four, tres. Cuatro, cuatro, kamay na numero. Kagabi. Oo, sila. May tumayaya. Four, three, three, four, three, three, three.
Day, lumayas ka na naman dito, day.
Waray na
Mara si maka.
O guys, hanggang dito na lang yung video natin.
Waray na masaga.
Abangan yung susunod kong video.
Oho. Sabi nito.
Huwag niyong kalimutan, suportahan yung munti kong YouTube channel.
Di. Ito na, sumada. Tina, isa sunod na. Maandiyan, alimango sunod na doon usa.
So, bye-bye guys. Ingat, kay, ingat tayo lagi.
Ala, sige.